Bilisan nyo, bilisan nyo. Uwi. Itong dalawa. Uwi, bilis! Sa tabi lang daan. Kayo, pinapalaya nga kayo ha, para makapasyal-pasyal kayo. Nakaabot na kayo dito. Uwi. Lumipad. <laughs> Ang layo, ang layo ng ano, ang layo ng narating, oh. Hala, uwi. May palipad-lipad pa kayong nalalaman. Uwi. Ako, sinasabi ko sa inyo kasi, pag pinalabas kayo, huwag kayong pupunta dito sa kalsada. Hala, uwi, pasok sa kulungan. Pasok, sino nagpasimuno, ha? Sino nagpasimuno? Ha? Sige, pasok sa kulungan. Pasok. Pinalabas nga kayo. Pasok. Pasok. Kulungan. Sa kulungan, ha? Sa kulungan ang diretso. Kayo, pag pinapalabas kasi kayo, matuto kayong sumunod sa sinasabi ko sa inyo. Sabi ko, wag, bawal kayo doon sa kalsada, di ba? Sige, pasok sa kulungan. Sa kulungan ang diretso. Sa kulungan ang diretso, ha? Sa kulungan ang diretso. Sa kulungan. Oh, sa kulungan. Ha? Sa kulungan. Diretso sa kulungan. Yan, asan yung kulungan? Diretso sa kulungan. Diretso sa kulungan. Yan. Sa kulungan, sa kulungan. Pasok sa kulungan. Yan. Oh, hindi kayo natuto, ha? Sabi ko sa inyo, pag kayo pinalabas dito, sabi ko, huwag kayong pupunta sa kalsada. Ha? Huwag kayong pupunta sa kalsada, di ba? Di ba sabi ko sa inyo? Oh. Diyan lang kayo. So, andun si Ducky Dakdak, susunduin ko para pauwiin. Psst, uwi! Uwi! Psst, abang layo na ng narating nyo, uwi! Ba't kayo nakarating dyan, Ducky Dakdak? Ha? Uwi na, uwi! Kanina pa ako hanap ng hanap sa inyo, nakarating pala kayo dito. Uwi na, uwi. Uwi na. Pasok na sa kulungan. Pasok na sa kulungan. Uwi na. Uwi, abang layo na narating nyo. Uwi na, uwi. Uwi. Pasok na sa kulungan. Sige, uwi na. Uwi na, uwi. Uwi, bilis. Bilisan na, bilisan na. Uwi na. Uwi na, uwi. Tabi, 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 tabi. Tabi, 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 tabi. Tabi.
Uwi na, uwi. Uwi. Bilis. Sabi ko sa inyo, huwag kayong pupunta dito sa kalsada eh. Kaya ko nga kayo pinapakawalan para makagala-gala kayo. Pero andoon lang sa malapit sa bahay, hindi dito sa kalsada. Eh kung masagasaan kayo. Bilis! Bilis! <laughs> Oh, andyan sa gitna. Tabi na. Tabi na, tabi. Pasok na sa kulungan. Pasok na sa kulungan. Pasok na sa kulungan. Bilis na, bilis. Pasok na sa kulungan. Bilis na, bilis. Bilisan nyo na. Pasok na sa kulungan. Bilisan nyo na. Sabi ko kasi sa inyo, pag pinapakawalan kayo, huwag kayong pupunta sa kalsada. Nakarating na kayo doon sa malayo. Bilisan na. Diretso sa kulungan nyo. Bilis. Diretso na sa kulungan nyo, ha. O, saan ang kulungan nyo, ha? Dadaan-daan pa kayo kung saan-saan. Bilis. Bilis na. Diretso na sa kulungan. Bilis na. Sa kulungan, diretso. Sa kulungan. Sa kulungan ng diretso, ha. Sa kulungan. Bilis na. Ang bagal. Bilis. Bilis na. Sa kulungan ng diretso. Bagal, ang bagal. Bilis. Bilis na, bilis. Bilis. Kulungan, kulungan. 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 Oh, pala, excuse kala Memeng. Excuse Meng, dadaan itong dalawa. Saan ang kulungan? Saan ang kulungan? Kulungan. Sa kulungan. Pasok sa kulungan. Sa kulungan. Saan ang kulungan? Saan ang kulungan nyo? Saan ang kulungan nyo? Saan ang kulungan? Pasok sa kulungan. Sa kulungan. Oh, mamamasyal pa kayo ah. Oh, dyan na. Oh, dyan lang kayo ha. Eh, pinapakawalan kasi kayo. Saan-saan kayo nagpupunta. Sige, dyan na kayo.